November na, araw ng mga patay. Buwan din ng mga taong mahilig mang-ghost. Shoutout nga pala sa inyo. Sa mga taong mahilig magpakilig pero walang planong umibig. Mahilig magbigay motibo tapos pagdating sa dulo, iiwan mo. Magtatanong kung kumain ka na ba? Sasabihan ng mag-iingat ka. Magpaparamdam na para bang mahal mo siya pero sa isang iglap, bigla kang mawawala. Ano, masaya ka na ba? Masaya ka kasi may nasasaktan ka o sadyang wala ka talagang pakialam kasi manhid ka? Alam mo, kung hindi ka seryosong mahalin ng isang tao, huwag mong guguluhin ang buhay niya. Huwag mong pupuyatin o pangingitiin kung pinapaikot-ikot mo lang din naman siya. Sasabihan ng salitang mahal kita, tapos kapag umasa at naniwala, para kang nagka-amnesia at hindi mo na siya makilala kasi may nakita ka na namang iba. Huwag kang pa-fall kung hindi ka naman marunong sumalo. Huwag kang paasa kung hindi ka rin naman marunong mag-alaga. Huwag kang magsasabi ng iyong nararamdaman kung plano mo lang din paglaruan. Huwag mong hintayin bumalik sa iyo ang lahat at makatagpo ka ng taong iyong katapat. Mabilis lang ang karma. Kung aalis ka, magpaalam ka. Kung hindi ka seryoso, magsabi ka ng totoo. Kung manloloko ka, huwag kang mandamay ng iba. Sige ka, baka sa kaka-ghost mo ng ibang tao, isa na pala roon yung taong nakalaan para sa'yo. At ang masaklap pa, kapag dumating yung araw na ni isa, wala ng taong gustong mahalin ka. Tandaan mo yan. God bless. At ang masaklap pa, kapag dumating yung araw na ni isa, wala ng taong gustong mahalin ka. Alam mo, kahit sobrang mahal mo yung isang tao, minsan kailangan mo siyang pakawalan at hayaan, lalo na kung ayaw niya na sa'yo. Huwag mong ipagpipilitan pa yung sarili mo. Maawa ka naman sa sarili mo. Ang tunay kasi na nagmamahal ay hindi lang pagmamahal na dapat nandyan siya sa iyong tabi. Kung magkasama kayong dalawa. Ang tunay na pagmamahal, kalimitan, nagpaparaya at nagpapaubaya. Hayaan yung taong mahal mo kasi may mahal ng ibang tao. Alam mo ba kung bakit? Makakalaya na siya at sasaya sa piling ng iba. Di lang yon, makakalaya ka na rin sa sakit na iyong nadarama. Kaysa pilitin mo pa siyang mahalin ka. Huwag kang mag-alala kung ganyan ang iyong ginawa. Sasaya ka rin pagdating ng panahon. Hindi man siguro ngayon, pero balang araw. Makakalaya ka na sa lungkot at sugat na naiwan sa iyong puso.
Alam ko mahirap at masakit pero ngayon lang iyan. Makaka-move on ka rin. Makakahanap ng iba kagaya ng ginawa niya. Yung totoo talagang mananatili at mamahalin ka at hindi ka ipagpapalit sa iba. Much better kung ganon ang nangyari kaysa naman ikulong mo ang iyong sarili sa taong hindi naman sigurado na ikaw ang gustong makasama hanggang dulo. Tandaan mo yan. God bless. Kaysa naman ikulong mo ang iyong sarili sa taong hindi naman sigurado na ikaw ang gustong makasama hanggang dulo. Alam mo yung tipong nagkabalikan nga kayo pero hindi mo maramdaman na mahal ka niya. Yung tipong araw-araw galit yung pinaparamdam lang niya pero wala ka namang masamang ginagawa. Nakakapagtaka at nakakapagduda kapag ganon. Napapaisip ka na lang na kung mahal ka ba talaga niya o napilitan lang makipagbalikan sa'yo kasi niloko siya ng taong mahal niya. At ikaw ang ginawa niyang panakip-butas o ginamit para maghilom siya para makahanap ulit ng iba. Mapapaisip ka na lang na wala ng pagmamahal na natitira. Sadyang nagiging kasangkapan ka na lang kapag kailangan. Tapos, iiwan kapag may iba na. Ibang nagpapasaya sa kanya. Ikaw pa yung hihingi ng tawad kasi ginawa mo lahat para muling bumalik siya. Ipinaramdam mo na mahal na mahal mo siya at ayaw mo ulit siyang mawala. Pero bakit ganon? Wala kang pagmamahal na nararamdaman mula sa kanya. Hinihiling mo na lang na sana tapatin ka na lang niya. Sana saktan ka na lang niya ng katotohanan. Mas mainam pa iyon kaysa ganito umaasa ka pang magiging maayos kayo na may bagong kabanata para sa inyo. Magmamahalan muli kayo hanggang dulo. Pero mukhang hanggang sana na lang ata ito. Kaya please lang, tapatin mo na lang yung tao kahit ikadudurog pa muli ng kanyang puso. Minamahal ka niya pero hindi mo alam sobrang nasasaktan na siya at nahihirapang mahalin ka. Tandaan mo yan. God bless. Alam mo yung tipong nagkabalikan nga kayo pero hindi mo maramdaman na mahal ka niya.
Shout out Kina Yee, April Rose Siladon, Shellin. Maraming salamat mga boss.